Pwede ko ba mahiram yung laptop?
Hindi ka pa tapos dyan?
Di pa, Kuya Baki, huwag ka nga magulo dyan. Sheesh!
Pinakita. Hoy! Ako kasi sumali ng ano eh, men's physique ba yun?
Kuya Baki, Kuya Baki, Kuya Baki! Ano ginagawa mo?
Ano ba yun? Nangungulit ka na naman ah.
Ano ginagawa mo dyan?
Ano ba sa tingin mo?
Ano kaya? Ay, nagbubuhat?
Oh, alam mo naman pala eh.
Saan ka ba sasali? Ba't ka nagbubuhat?
Ito, nagpapakalamero eh. Sasali nga ako eh.
Saan?
Men's physique, bakit?
Ay, yung mga pa-professional?
Oo, yung mga...
Hindi ka naman professional, tiga mo yun, oh. Tsaka, Kuya Baki, hindi ka patatanggap dun.
Kaya nga Teka lang, kaya nga nagtitraining, ang kulit nito oh.
Kung matanggap ka, hindi ka naman mananalo.
Eh, ano naman? At least sinubukan.
Chef, sinubukan, di ka mananalo, Kuya Baki, kahit anong gawin mo.
Ikaw, ang kulit, ang kulit mo talaga eh, no?
Sinasayang mo lang yung ano mo eh, yung katawan mo eh.
Ikaw, wala si Ibo dito. Makakatikim ka sa akin, pakulit-kulit ka.
Grabe ka sa akin, ha. Ay, Kuya Baki, pasensya ka na.
Ano ba?
Pwede ko bang mahiram yung laptop?
Ang dami mo sinabi, gusto mo lang pala magano, maigamit ng ano, wala.
Gagawa lang ako ng assignment.
Huwag gawa ng assignment.
Ayaw mo ba? O sige, 75 na grades ko.
75 mo. Sige na, buksan mo.
O tara, tara. Kuya Baki, paano ba ito, Kuya Baki?
Kukulit to eh. Iyon mo, siyempre. Dito nagbubuhat yung tao dito eh.
Tulungan mo ako, bilis!
Pagod ah. Hindi ka pa tapos dyan?
Di pa, Kuya Baki, huwag ka nga magulo dyan. Sheesh!
Pinakita. Ang ginagawa mo?
Naggagawa ng assignment, huwag ka nga magulo.
Assignment daw eh. Hoy!
Uy, nagsisearch ako dito eh.
Ang ginagawa mo dyan? Ano ba yung sinesearch mo? Ano yan? How to be a transgender? Ayusin mo nga yan. Assignment ba yan?
Assignment nga yan, nagsisearch nga ako eh. Gulo mo.
Sabli-sabli ka, bilisan mo dyan ah.
Oo.
May nakita talaga ako dito ginagawa nito eh. Ayun oh. Hoy! Assignment pala. Kitang-kita ko. Altab mo yan.
Nahulog na yung pare ako.
Ano yan?
Wala. Eh, ayun nga lang oh.
Eh, ba't yung pinapanood mo?
Wala, wala yan. Ikaw yan.
Balik mo, balik mo. Ah, gusto mo palang sumayaw. No? Gusto mo sumayaw?
Ba't ikaw gusto mo nga sumali sa hindi ka dapat sumali?
Ganyan pala mga idol mo ah. O sige, pagbibigyan ta, sumayaw ka. Sasayaw ka hindi?
Ayoko. Hindi nga ako marunong.
Ayaw mo?
Hindi, joke lang, joke lang, joke lang.
30 seconds gusto mo?
Ayoko, ayoko.
Wala si Ibo dito. Sige. Ayusin mo.
Grabe ka naman sa akin.
Ayusin mo, sumasagot ka pa eh.
Pag umano dito sa iba, susumbong ko to.
Bilisan mo na. Yan, yan. Ayusin mo. Ganyan. Tawanan niyo to kung gusto niyong pagsayawin natin to buong magdamag.
Lo.
<laughs>